Akala mo ba kilala mo na ang taong pinakasalan mo? Nasa likod ng kanyang mga ngiti at mga pangako ay wala nang maitatagong sikreto? Pero paano kung isang araw ikaw mismo ang makadiskubre ng mga ebidensyang mag-uugnay sa kanya sa pagkawala ng ilang babae sa loob ng halos isang dekada? Ganito mismo ang nangyari kay Josephine Navarro, isang Pinay na ang buhay sa Germany ay biglang gumuho matapos matuklasan ang madilim na lihim ng kanyang asawa. At mga susunod na pangyayari, mas nakakatindig balahibo pa kaysa sa isang pelikulang kriminal. Si Josephine Navarro ay isang simpleng dalagang Pinay mula Palawan. Katulad ng maraming kababaihan, may pangarap siyang makahanap ng lalaking magmamahal at bubuo ng pamilya kasama niya. At doon siya nakilala ni Dominic Kruger, isang banyagang turista mula Germany na napadpad sa Pilipinas para magbakasyon. Mula sa unang pagkikita, parang fairy tale ang simula ng kanilang kwento. Mabait, magino, at tila perpektong lalaki si Dominic sa paningin ni Josephine at ng kanyang pamilya. Hindi nagtagal, nauwi ang panliligaw sa kasalan at lumipad si Josephine patungong Munich, Germany para doon magsimula ng panibagong buhay kasama ang kanyang asawa. Sa simula, tila lahat ay maayos. Isang magandang apartment, mga pangarap para sa hinaharap at isang buhay na malayo sa hirap. Pero sa likod ng lahat ito, unti-unti nang may napapansin si Josephine na kakaiba kay Dominic. Mga mahahabang hiking trips na siya lang mag-isa, biglaang pagkawala ng ilang araw at mga sagot na palaging malabo kapag siya'y nagtatanong. Hindi niya alam, ang mga simpleng bagay na iyon ang magiging simula ng pagbubunyag ng isang nakakatakot na katotohanan.
Isang gabi, habang naglilinis si Josephine ng kanilang apartment, may natagpuan siyang kahon na nakatago sa ilalim ng kama. Sa una, inisip niya na normal lang ito, mga lumang gamit o alaala ng kanyang asawa. Pero nang buksan niya, bumungad ang hindi niya inaasahan. Mga lumang litrato ng iba't ibang babae. Hindi niya kilala ang karamihan, pero sa isang larawan, agad niyang napansin ang mukha ng isang babae na parang pamilyar. Naaalala niya itong nakita sa isang news article, isang babae na iniulat na nawawala sa Southern Germany ilang taon na ang nakalipas. Kinilabutan si Josephine. Bakit nasa asawa niya ang mga larawang iyon? Mas lalo pang tumindi ang kaba niya nang makita niya ang pangalan ng babae, Clara Weiss. At sa tabi ng larawan, may nakasulat na petsa at ilang cryptic na notes na para bang isang personal na tala.
Mula roon, hindi na mapakali si Josephine. Ang tanong na paulit-ulit niyang iniisip, sino ba talaga ang pinakasalan ko? At ano ang kinalaman niya sa pagkawala ng mga babaeng ito? Habang mas iniimbestigahan ni Josephine ang mga natuklasan niya, napansin niyang hindi lang pala litrato ang laman ng kahon. Nandun din ang ilang lumang ID cards at passports. Lahat may iba't ibang pangalan pero iisa lang ang mukha. Si Dominic. Dito na nagsimulang magdugtong-dugtong ang mga hinala niya. Hindi lang pala mahilig si Dominic sa mga hiking trips na palagi nitong ikinukwento. Marahil may mas malalim na dahilan sa kanyang biglaang pagkawala. Ang mas nakakatakot, nang sinubukan niyang i-research online ang ibang babae na nasa litrato, natuklasan niyang karamihan sa kanila ay kabilang sa mga matagal ng kaso ng mga nawawalang babae sa Germany at kalapit na bansa. Mga kasong hanggang ngayon ay walang malinaw na sagot. Unti-unti, bumigat ang dibdib ni Josephine. Sa halip na isang misteryosong asawa lamang, ang kaharap niya ay posibleng isang taong may direktang koneksyon sa mga kaso ng pagkawala na nagpasakit sa maraming pamilya sa loob ng halos isang dekada.
Ngayon, isang tanong na lang ang bumabagabag sa kanya. Paano kung ang taong nakakasama niya araw-araw sa ilalim ng iisang bubong ay isang kriminal na matagal nang hinahanap ng batas? Hindi na nakaya ni Josephine ang bigat ng kanyang natuklasan. Sa bawat araw na lumilipas, pakiramdam niya ay parang nasa piling siya ng isang taong hindi niya kilala. Ang dating asawa na iniidolo at minahal niya, ngayon ay tila isang estranghero na posibleng may madilim na nakaraan. Kaya't isang araw, nag-ipon siya ng lakas ng loob at pumunta sa mga otoridad sa Munich. Ibinahagi niya ang lahat, mula sa mga litrato at ID cards na kanyang nakita hanggang sa kakaibang kilos ng kanyang asawa. Sa simula, nagduda ang mga pulis, pero nang makita nila ang ebidensya mismo, doon nagsimula ang mas malalim na imbestigasyon. Hindi nagtagal, isang raid ang isinagawa sa kanilang apartment at sa isang maliit na cabin na pag-aari ni Dominic sa kabundukan. At ang mga natuklasan doon, mas lalo lang nagpatibay sa hinala. May mga gamit na nag-uugnay sa ilang kasong matagal ng sarado, mga personal na bagay ng ilang babaeng nawawala, at higit sa lahat, ang mga bakas ng dugo na hindi maipaliwanag ni Dominic. Ngunit ng oras na ng pag-aresto, mabilis itong nakatakas at mula roon, nagsimula ang isang malawakang manhunt, hindi lang sa Germany kundi sa buong Europa. Para kay Josephine, ito na ang pinakamasikip na bahagi ng kanyang buhay. Dahil bukod sa takot na baka bumalik si Dominic para managot siya, alam niyang siya na ngayon ang susi para tuluyang mahuli ang taong pinakasalan niya.
Habang tumatagal ang manhunt, lalong lumalakas ang pressure sa mga otoridad. Isang kriminal na posibleng may kinalaman sa pagkawala ng maraming babae, malayang gumagala sa Europa. At para kay Josephine, mas lalong dumoble ang kaba dahil alam niyang siya mismo ang naging daan para mabuksan ang lahat ng ito. Kaya't gumawa ng desisyon ang mga investigador. Gagamitin nila si Josephine bilang isang bahagi ng isang undercover operation. Mahirap, delikado, at puno ng panganib. Pero siya lang ang taong may kakayahang makalapit kay Dominic nang hindi agad ito magdududa.
Sa tulong ng mga encrypted messaging apps at mahigpit na pagbabantay ng mga pulis, sinubukan nilang makipag-ugnayan kay Dominic gamit ang pangalan ni Josephine. Lihim na nakipagpalitan ng mensahe si Josephine, kunwari handang makipagkita muli. At sa bawat sagot ni Dominic, ramdam ni Josephine ang kilabot dahil malinaw sa mga salita nito, hindi siya susuko. At kung sakaling magkita silang muli, baka siya mismo ang susunod na mawala. Ngunit alam ni Josephine, wala na siyang atrasan. Isa lang ang nasa isip niya. Kung hindi siya kikilos ngayon, baka mas marami pang babae ang maglaho ng parang bula. At dumating nga ang araw ng pinakahihintay na operasyon. Sa tulong ng mga pulis, isang peking pagkikita ang isinagawa sa isang maliit na cafe sa labas ng Munich. Nakaupo si Josephine, nanginginig ang kamay habang hawak ang kanyang tasa ng kape. At sa paligid niya, nakakalat ang mga undercover agents na handang umaksyon anumang oras. Paglabas ni Dominic mula sa isang itim na kotse, agad sumiklab ang tensyon. Nakangiti pa ito, tila ba walang nangyayari. Pero sa likod ng mga mata niya, mababakas ang isang lalaking sanay tumakas sa batas. Lumapit siya sa mesa ni Josephine at halos pabulungan nitong nagsabi, "Alam kong ikaw ang nag-udyok sa kanila." Sa isang iglap, nagbigay ng senyales si Josephine at agad na rumatsada ang mga pulis. Matinding komosyon ang sumunod. Sinubukan pang tumakas ni Dominic pero sa pagkakataong ito, hindi na siya nakalayo. Sa harap mismo ng kanyang asawang minsan niyang pinangakuan ng pagmamahal, siya ay tuluyang naaresto. Ang pag-aresto kay Dominic ay hindi lang basta pagtatapos sa kanyang pagtakas. Ito rin ang pagbubukas ng pintuan para sa hustisya ng mga pamilya ng mga babaeng nawala sa loob ng halos isang dekada. At si Josephine, sa kabila ng lahat ng takot at sakit, ay naging pangunahing saksi para tapusin ang bangungot na iyon.
Sa loob ng Munich Regional Court, nagsimula ang isang paglilitis na tumagal ng 4 na buwan. Si Dominic Kruger, ang dating asawa ni Josephine, ngayon ay nakaupo sa harap ng korte bilang akusado. Isa-isang inilatag ng mga taga-usig ang ebidensya, mga litrato ng nawawalang babae, personal na gamit na nakuha sa cabin at mga dokumentong nagpapatunay ng kanyang iba't ibang pagkakakilanlan. Sa bawat piraso ng ebidensya, mas lalong lumalalim ang bigat ng kaso laban sa kanya.
Ngunit ang pinakamahalagang sandali, ang pagharap mismo ni Josephine sa witness stand. Sa harap ng lahat, inilahad niya ang kanyang natuklasan. Mula sa kahon ng mga litrato hanggang sa lihim na pagkakakilanlan ng kanyang asawa. Habang nagsasalita siya, ramdam ng lahat ang bigat ng kanyang pinagdadaanan, ang sakit ng pagtitiwalang nawasak, at ang tapang ng isang babaeng piniling lumaban para sa katotohanan. At sa huli, dumating ang hatol. Guilty si Dominic sa serye ng mga krimeng konektado sa pagkawala at pagkamatay ng maraming kababaihan mula 2007 hanggang 2016. Ang sentensya ay habang buhay na pagkakakulong nang walang posibilidad pa ng parole. Para kay Josephine, ito ay hindi lamang tungkol sa paghihinggiti. Ito ay hustisya. Hustisyang matagal nang hinihintay ng mga pamilyang nawalan ng minamahal. Matapos ang lahat ng kaguluhan at sakit, nagpasya si Josephine na bumalik sa Pilipinas, sa Palawan kung saan siya unang nagsimula. Doon, unti-unti niyang muling binuo ang kanyang sarili, malayo sa anino ng isang lalaking minsan niyang minahal, ngunit nagdala ng bangungot sa kanyang buhay. Para sa kanya, hindi madaling kalimutan ang lahat ng nangyari. Ang takot, ang pagdududa, at ang pakiramdam na ilang taon pala siyang nabuhay kasama ng isang taong may dalim na sikreto. Lahat ng iyon ay sugat na mananatili sa kanyang alaala. Ngunit sa kabila ng lahat, nanatili siyang matatag. Ang kanyang kwento ay nagsilbing paalala na minsan ang pinakamadilim na sikreto ay nakatago sa likod ng mga ngiti at pangakong puno ng kasinungalingan. At na sa bawat misteryo, mayroong isang taong handang lumaban para mailantad ang katotohanan. Sa huli, ang tapang ni Josephine ang naging susi para mawakasan ang isang dekadang takot at pangamba ng maraming pamilya. Isang kwento ng sakit, pagtataksil, at sa huli, ng hustisya.
Ngayon, ikaw ba? Handa ka bang pagdudahan ang taong pinakamalapit sa'yo kung sakaling may makita kang senyales ng kakaiba? O pipikit ka na lang sa katotohanan hanggang huli? Salamat sa panonood at baka pwede mo nang mag-subscribe sa aking channel para lagi kang updated sa mga bago kong video.